Ito na. Hi! Good evening everybody! What's up? So for today's video guys, nagugutom ako after making the episodes of How to Be You po. Char! <laughs> Hindi, nagugutom ako guys. So, samahan niyo akong magkape. And meron akong karawan vegetable. Ito. Eh, diba? So, pag nandito ka sa Abu Dhabi, nandito ka sa Middle East, alam mo tong pagkain na to. So, partneran ko lang po siya ng coffee. Ayan. Magka-coffee tayo, guys. Parang matagal tayo makatulog. Ayan. Coffee is life. Kahit nandito na sa bahay, coffee is life pa din. Kahit nasa office, coffee is life pa din. Ayan. So, kakain lang tayo ng karawan. Karawan vegetable and karawan chicken ito. Oh. Di ba masarap? Mmm. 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 Hindi ako nakatulog. Pagutom ako. Hmm. Try nyo ito mga guys. Karawan. Masarap kaya? May mga Pinoy din na hindi sila kumakain ng ganito. Pero ako nasarapan ako sa kanya. Kasi meron siyang amoy na something. Mm. Nasanay na din ako. Mm. Ayan. Sarap to. Mm. Ito naman is mm, vegetable. So, ang tawag nila dito is karawan. Nakaubos na ako ng dalawa. Mm. Mm. Vegetable to, yung isa, chicken. Masarap yung chicken. Kain tayo. Masarap pala ang vegetable. Sarap to siya pag umaga. Tapos kape. Mm. Mm. Ano po ang laman?